Para magkaalaman na kung sino mas magaling, malambot at matikas. KathNiel fans challenge Daniel Padilla, Alden Richards at Kathryn Bernardo in one teleserye. Naging mainit na paksa sa entertainment industry ang tandem nina Kathryn Bernardo at Alden Richards na mas kilala bilang KathDen. Kasunod ng kahanga-hangang tagumpay ng kanilang pelikulang Hello Love Again, ang mga tagahanga ay sumisigaw ngayon para sa isang teleserye na magpapakita ng kanilang chemistry sa mas mahaba at mas nakakaenganyong format. Dahil milyon-milyon na ang kinita ng kanilang pelikula sa pamamagitan ng Star Cinema, A B S C B N Studios at G M A Pictures, marami ang naniniwala na ito ang perpektong oras para bigyan sila ng proyekto sa telebisyon. Ang mas nakaka-excite sa hiyawan ay ang mungkahi ng mga diehard at loyal KathNiel fans na isama sina Daniel Padilla, Alden Richards at Kathryn Bernardo sa iisang teleserye. Ang hamon upang matukoy kung sino sa tatlong bituin ang pinaka-versatile, charismatic at kahanga-hanga. Nag-alinlangan pa ang KathNiel fans tungkol sa compatibility ni Alden kay Kathryn na itinuro ng kanyang malambot na kilos. Gayunpaman, mabilis siyang ipinagtanggol ng KathDen fans na sinasabi ang pagkakaroon ng malumanay o pambabae na ugali ay hindi tumutukoy sa mga kakayahan o kagustuhan ng isang tao. Sa patuloy na paghahari ng Hello Love Again sa takilya, hindi malayong makita ang pelikulang tumawid sa one billion pesos na marka. Kung mangyayari ito, maaaring mabawi nina Kathryn at Alden ang inaasam-asam na box office king and queen titles. Samot-saring reaksyon naman ang nanggagaling sa mga KathNiel at KathDen fans, lalo na sa mga ibang netizens. For me, mas bagay ang KathDen. Wala akong hilig sa Filipino celebrities but Alden and Kath, yes, I like them both and would be even better if they'll make it official, saad ng isang netizen. Kahit ano pang gawin ni D J, wala nang pelikulang kikita yan ng eighty-five million in opening day, say naman ng isa. KathNiel, Kath became malnourished. KathDen, she looks sexy, healthy, and seems more happy and free. Peace, it's just my observation. I used to like KathNiel love team before but was disappointed with the cause of their breakup and how it affects Kath health. That is almost made her like a skeleton for too much stress and maybe for keep questioning herself why. Why it happened to her? Ano po kulang sa kanya? I love Kath kahit sino pa maging ka-love team niya. Opinion naman ng isang netizen.
Ano to? Laro? Para bigyan na namang masamang comments para kay Kath? Wag na. Let Kath forgive and forget. Daming masasamang comments sa social media galing sa KathNiel fans. Naka-move on na si Kath, wag nang ipilit ang di na pwede. Kaming mga diehard fans ng KathDen ang nasasaktan at nakakabasa ng mga comments kasi hindi ganon ang KathDen. Galing sila sa marangal na pamilya at sa kadami nilang awards na napatunayan. Parehong educated with high honors, mayaman and they are both big star, laban lang KathDen. God bless you both, isang pang comment ng netizen. Yung mga KathNiel fans na kasing loyal lang naman kay Summer, siguro nag-iisip nun. Pero kaming dating KathNiel fan na masaya para sa bagong Kath, ngayon at full support KathDen na walang makakatalo sa KathDen. Kahit ano pang gawin ng mga loyal sa ex. Bakit kasi di matanggap ng ibang fans na past is past? Move on. Maging masaya na lang sa sitwasyon ni Kath. Ngayon, ganda ng aura. Totoong totoo ang happiness na makikita mo sa mata niya, say ng isa pang netizen. Kung sino talaga ang nasa puso ni Kath, marunong na siya mag-decide para sa sarili niya. Peace of heart and mind. Just pray kung mahal nyo sila, huwag pagkumparahin dahil walang pareho ang katangian. Nasa pag-uunawaan at pagtanggap ng kahinaan kung talagang nagmamahalan. Respeto sa kanilang tunay na nararamdaman at hindi sa panlabas lamang natin nasasaksihan. Opinyon naman ng isa. Ito ang ilan sa mga nagpapatunay na talaga namang hati ang mga netizens kung sino ba talaga ang mas bagay kay Kathryn Bernardo. Si Daniel Padilla ba o si Alden Richards?